Yun mga kabelo, ayan. Natatapos lang nilang mag-ranging, kapapasok lang nila. Ayan, umiinom sila ng ihim ng palakang may kulugo. Ayan. Pakita ko sa inyo ha. Dilaw na dilaw. Hmm. Ihi na palakang may kulugo. Ayan, no. Bali binigay ko yan, ano na, tanghali na. Hmm. Hanggang hapon yan, hanggang mamaya. Tapos tatapon ko na yan. Bukas, uh, plain water naman sila. Hmm. So yun nga mga abel, ah, kagandahan nito, ah, meron akong sasabihin sa inyo na mangyayari sa mga ibon natin. So ngayon, bukas is December five. Sa December five kasi is start ng aming South sa K F C. So, ang unang bitaw namin is Pulilan. Yan, kagandahan dyan mga abel. So, manggagaling yung ibon natin ng South. Tapos meron din tayong training naman ng, ano ba? Victoria ata, Victoria Tarlac na kami. So, ano nga, may paparating tayong norte, may paparating tayong south. Ayan, kagandahan dyan. Sana, pagdating ng derby, may mga matira pa sa kanila. So, possible nga, ang ilalaban natin dito sa darating na K F C is eto. Teka, teka, hanapin natin ha. Eto, to, to, Young Bird, yan. Kapatid ni Peter B yan. Eto si Peter B, oh. Kak. Ito naman si Peter B. Hen. Yan. Tapos kapatid nila na second clutch, yan. Si Peter B. Pilantod, ayan. <laughs> Yan si Pilantod, ayan. Mm. Kasi kaya, kaya tinawag natin Pilantod dahil ang kanyang paa is sumabit sa tansi, sa, ah, tawag dito, ah, fish pan, yan. Tapos, ito naman, yung kanilang pamangkin na si Banlun seventy-three cross sa Dugyot. Mm. Yan. Ito, ang nanay nito, ang na-, nanay nitong ni Dugyot na to at saka itong nanay nito, magkapatid. Mm. Ayan. Magkapatid lang, kaso magkaiba sila ng mata kasi, ah, ito kasi may pasok na email. Yung nag eight overall natin sa P U F. Then ito naman, ang kapares naman si Banlun seventy-three, kaya ganyan yung itsura, oh. Kita nyo. Paatikas na ibon. Nagagandaan niya ako, titingnan natin yung performance ng ibon na yan kasi yung kapatid niyan, inilaban natin ng norte, last lap lang, hindi nakauwi. Tatandaan nyo, sinusubukan ko na lang yung ibon ko ng mani at saka ng pagkain kasi ayaw nang kumain. Kasi watery talaga yung kanyang ipot. So, ayaw na magkakain. Sabi ko nga, eto na, hindi na to uuwi. Yun nga, hindi na umuwi. Nandun na siguro sa ano. Doon na siguro tumira sa ano, Burgos ata o Pagudpod. Hmm, ayan. So, sana ito, magtuloy-tuloy, ah, hanggang Tacloban. Sa tingin ko naman, ayan, oh, sa kondisyon ng ibon, oh, napakaangas na ibon, ayan, oh. Ang angas ng mukha nito. So, hindi ko pa rin siya alam kung babae o lalaki.
Parang naguguluhan ako sa kanya eh, kasi pag binabarakuhan siya ng mga lalaki, sumasagot siya. Pero pagka mga kasama niya mga babae, barako siya ng barako. Mm. Ayan. So, ito, young bird ng K F C at saka ito. Oh, asan na yun? Asan na yun? Ito, ito, ito. K F C, silang dalawa. Then, ito, si Dugyot naman na to, na si Peter B, na isa, is, isasama natin sa training din. Asan na yung isa? Asan na yung si ano? Ah, ba't nandiyan ka? Dito ka, dito, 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 dito. Yan, oh, yan. Ito namang si... Dito ka, dito ka, Bernie. Yan. Ayan. Yan naman si ano, si Red Pepper. Isasama rin natin yan sa training ng South. Bali, apat nga yung iti-training nating ibon. Dito ka sa kabila. Ayan. Apat nga yung iti-training natin. So, possible nga yung si, ayun, no. Kung napapansin nyo, si Dug, ah, si ano, Dugyot na naman. Si Miss D Q, possible isasama rin natin sa training yun. Pang ano lang, pulling pan race lang. Tapos i-stop na natin. Kasi kailangan ko yung ano niya, yung ah, dugo niya para may, para may pares siya kay Peter B. Ayan. So, ayan nga mga kabiel. Ang mangyayari sa mga ibon natin, pipili pa ako. Kasi ito, bata pa kasi ito si Peter B. Kan ito, bata pa rin to eh. Ito kasi mga kabiel is naasali sa North, sa P U F. Ayan, naka-training na siya. Medyo malayo na nga sila, tarlak-tarlak. Ayan. Then, tong mga brown na to, hindi ko alam kung pwede na ilaban. Tsaka to eh. Ang babata pa, halos nasa four months going to five months pa lang eh. Ngayon December eh. Kasi, kaya yan late ng breeding kasi yung laro talaga niyan is U F C na pang January ang liparan. Kaya saktong-sakto, pagka January, magsi six months sila, kaya possible na mas matibay na sila. Kasi ako, kung tatanungin ninyo ako mga kabiel, mas gusto ko sa ibon pag south, mas may edad yung ibon. Ayaw ko nung mas bata. Gusto ko uh, six months pataas yung edad ng ibon ko pag south race. Ayaw ko nung kagaya nito mga abel. Ayan o. Kita nyo, three months old pa lang oh. one, two, three. Oh, three months old pa lang. Batang-bata, ito. Wala pa, hindi pa naglalaglag oh. Ano to? Late blooming to, kaya ganyan. So, ito, to, to. Tingnan natin to kay Igan Willie ang na bloodline. O, ito, mga two, four, ito, five months old na yan. five months old na. Hmm. Pwede na itong isabak kung sakasakali.
Eto, etong lahi ng kay Igan Willie Ang at saka ito si Dugyot na may pasok na email, iisa pala yung nanay nila. Kaso ito, nakapares to sa uh, Vandenbroek Arden ni Igan Willie Ang. Then ito naman may pasok na email. Yun lang yung pinagkaiba nila, magkaiba yung tatay. Yan, mga abel. Then ito, bumibilis na eh. Bumibilis na to eh. So yun, magpakain na nga muna tayo bago tayo hapunin. Pakainin muna natin ang ating mga warrior. Yan. Tawagin natin sila. Ang bababaan na yan mga yan, mga abel, oh. Yan na. Alam na nila yung kanilang routine. Sa pag lumapit na ako dyan, alam na nila. Maglalagay na tayo ng pagkain nila. Yan yung pagkain nila, oh, mga abel, oh. Sige. Ubusin nyo yan, ha. Walang magtitira. Ayan. So, ayan mga abel, oh. Ang tatakaw ng mga ibon natin. Mm. Ayan. Takaw-takaw nila. So, ayan. Kaya ko dyan sila pinakakain dahil para masanay sila sa truck. May purpose kasi yan eh. Kaya dyan tayo nagpapakain. Mm. So, ayan mga abel, oh. Medyo ikakalat natin para everybody happy. Sa kasi yung iba, ano, kita nyo, inuna yung ano, inuna talaga yung mais. Gusto ko sa kanila eh. Pagkabusog na sila, yun, angatan na sila. Kasi sa totoo sila mga abel, konti lang talaga ako magpakain. Sinasanay ko yung ibon ko, mga konti lang kumain sila. Ayaw ko ng sobrang busog. Hmm. Iba-iba kasi tayo ng diskarte eh. Pero sa umaga, mga walo lang nilalagay kong scoop. Sa hapon, mga sampo, siyam o sampo, depende. Hmm. Ayan, no, nagtutukaan pa sila. Yan ang gusto ko sa mga ibon ko, malalakas kumain, no? Hmm, yan. Sige lang, kain lang kayo ng kain. Ubusin niyo yan, walang magtitira. Sana maging maganda ang liparan natin ngayong norte at saka south yan mga abel, oh. Good luck sa atin lahat at sa mga warrior natin.